Pakiramdam ko napapagod na ako kaka-construction worker. Pagod na ako sa trabaho na ganito. Ang baba kasi sobra ng sweldo. 650 pa rin, tangina. Gastos namin araw-araw 500 eh. Sa mahal ng bilihin ngayon, 500 pa rin. Tipid pa yun. Tapos may dalawa akong anak, siyempre, baon, grade 5 na yung isa, tapos yung isa gatas diaper. Kulang na kulang talaga yung 650 na to. Mas maganda talaga yung ano, may sideline kang iba. Mas gusto ko pa magtattoo na lang. Di bale sa tattoo kahit umabot ako ng 10 hours sa pagtatato. Nasusulit yung pagod ko. Yung kulang namin sa pera, nasasagot ng tato. Kaya nga lang, hindi naman araw-araw kasi may tato eh. Kaya pumapasok pa rin ako rito. Pero kung tutusin, gusto ko na lang magtato kaysa mag-construction. Nakakapagod yung ganito. Ang baba pa. Tinitiis ko na lang. Meron pa rito mga ano eh, pag labor, 530 yata. 530 ang sweldo nila. 600 kasama isang oras na overtime. Hindi na masaya. Lalo na yung mga taga-probinsya. Mas mahirap. May provincial rate pa kasi ang puta. Tumira kami dati sa Laguna. Parang ilang buwan kami ron, parang 5 buwan. Kasi nawalan ako ng trabaho rito. Yung asawa ko nag-try doon, 5 months. Parang 420 lang yata ang isang araw. Tapos ang pasok niya, alas 3 ng madaling araw hanggang gabi yun. Kasi may OT na rin. Buti na lang may mga kapatid ako na maasahan. Kasi kung naisip ko kung kami-kami lang yun, sabi ko, kung tayo dito, mangungupahan pa tayo, ganito lang yung trabaho. 420 yata isang araw. Kahit dalawa tayo magtrabaho, 840. Dalawa pa tayo. Sabi ko, hindi tayo mabubuhay dito.
Buti na lang may inaasahan akong pagtatato. Pero bihira lang din kasi. Kaya dapat talaga. Pero may napanood ako eh. 800 plus na dapat ang ano, mga trabahador. Kasi nga sa mahal na ng bilihin ngayon, po nang ina yan. 800, pwede na yun. Pinakamababa dapat. 800. 800 pataas. Kasi kawawa naman yung mga tao. Yung mga matataas lang ang nakakakain ng maayos. Nakakakain ng masarap. Paano naman kami? Tutusin, nakakakain lang kami ng masarap kapag maganda yung presyohan ko sa tato. Pero yung sinisweldo ko rito sa construction, wala. Kulang na kulang talaga. Ang inaasahan ko lang dito sa construction, pangkain araw-araw. 500 per day ang gastos namin. Pagkain ko rito, baon ng anak ko, pagkain doon nila sa tanghali, tapos pagkain namin sa gabi. At sa 500, lampas pa. Hindi matitira na lang, magkano na lang. Diba? Babayad ka pa ng kuryente, tubig, mga pangangailangan mo pa, mga grocery pa. Nakapag-grocery lang kami pag nagtatato ako. Pero pag sumusweldo ako rito, wala talaga. Kahit isang sabon, wala akong mabili. Tattoo lang talaga inaasahan ko. Kaya naiisip ko, paano pa kaya yung ibang <clears throat> trabador na katulad ko? Lalo na sa mga labor din. Na may mga labor dito matatanda, may mga pamilya na yun malamang. Kasi 600 lang ang sweldo nila. Kasama na ang isang oras na overtime. Sa akin 650, isang oras na overtime, magiging 730. Hindi patas, di ba? Luging-lugi talaga. Kaya minsan, pag may nagpapatato, uma-absent talaga ako. Kasi doon lang ako kumikita ng mas malaki kaysa rito.
Dati may pinasukan ako. Itong 2025 lang din yata yun. Anong 2024. 800 siya eh. Kahit may lagnat ako, pumapasok ako. Kahit may hika-hika ako, pumapasok ako. Nagpapausok na lang ako bago magtrabaho. Pumapasok ako doon kahit may nararamdaman akong hindi maganda. Kasi nakakapanghinayang umabsent. Kasi maganda yung rate. Dito, pag masama pakiramdam ko, sipon din lang ako. Uma-absent na ako. Kasi mawawala sa akin, mababa lang naman. Kapag kasi ang rate mo maayos, mga 800 nga, manghihinayang ka umabsent kasi kahit may sakit ka, papasok ka malamang. Kasi manghihinayang ka eh. Isipin mo, sayang naman yung 800. Ilang oras lang. Kaysa naman tatambay ako, wala akong 800 gastos pa. Nakukuhaan mo naman siguro yung sinasabi ko. Kung kapos ka sa sweldo katulad ko, maiintindihan mo naman siguro yung sinasabi ko. Yun yung matagal na hinihintay ng mga trabahador. Hindi lang dito, hindi lang ako. Maraming trabahador. Sana maging tama naman yung sweldo. Hindi naman kami yayaman dito eh. Gusto lang namin yung tamang pasahod ba. Sa panahon ngayon, napakababa kasi talaga. Dapat 800 pataas na. Maawa naman kayo. Hindi ako nagdadrama. Sinasabi ko lang yung totoo. Hindi kaya ng 700, 650. Hindi makakabuhay ang ano. Gusto ko pa magtato. Di ba sa tato, mapagod ako. Pagtapos, hihiga ako. Makapagpahinga na ako. 10 hours, abutin ako 10 hours sa pagtatato. At least kikita ako ng mas maayos dun. Dito, 9 hours ako dito sa trabaho. Tapos, uuwi pa ako. Magbabike pa ako. Pagod na pagod pa ako rito. Pawis na pawis. Maalikabok pa. Mas minsan, mabaho pa yung pintura.
Tapos magkano lang sweldo ko? 650 plus isang oras, magiging 730. Ang layo, napakalayong diferensya ng trabaho ko dito kaysa sa pagtatato. Yung pagtatato talaga ang bubuhay sa amin, hindi itong construction na to. Kaya kung ikaw, kulang na kulang talaga sweldo mo, hanap ka ibang paraan. Hanap ka ng ibang sideline ba? Para sumapat yung kikitain mo para sa pamilya. Kasi ako kung tutusin, ayoko na talaga mag-construction. Sobrang pagod dito. Marami pang trabaho na mas nakakapagod kaysa rito. Kaya nga lang, para sa akin lang naman ito sinasabi ko, na kulang talaga ang sweldo, nakakapagod pa. Nakakapag grocery lang kami pag may magandang tato. Nakakain lang kami sa labas ng masarap kapag maganda yung tato. Pero dito hindi, kain lang araw-araw talaga. Matagal na, matagal na panahon na hinihintay ng mga trabahador na maging maayos yung sweldo, tumaas naman kahit papaano, mabayaran ng tama. Dito kahit marunong, yung sweldo mo hindi, wala silang pakialam. Kasi iniisip nila, umalis ka kung gusto mo umalis. Maraming gustong pumasok, marami kang kapalit. Yun ang dahilan nila rito. Dahilan ng mga kupal, di ba? Ibig sabihin, wala silang pagpapahalaga sa tao. Maraming construction site na gano'n eh. Maraming matataas, puro gano'n yung dahilan nila. Napakawalang kwenta.
Mas masarap sa pagtato kumpara dito. Sa pagtatato, minsan 2 oras, 3 oras, kikita na ako ng 2,000, 3,000. Dito, 9 hours na ako rito, 730. Pagod pa. Doon, nagtatato ako sa bahay lang. Kita ko pa yung mga anak ko. Hawak ko pa yung oras ko. Kaya maganda, pag sinwerte ako sa tato, maghahanap ako ng bagong pagkakakitaan. Papagod ako dito.